Kala ng iba, mahal ang mag-travel. Oo, mahal lalo na kung wala kang trabaho. Pero kung iniisip mo hindi mo kaya, samahan mo ng diskarte para makapag-travel at makarating sa magagandang lugar kahit budgetarian ka. Katulad ng tropa naming TOURPID, umaalis kahit konti lang ang laman ng bulsa. Tara, samahan nyo kami sa aming paglalakbay kasama ang aming L three hundred van na si Nepnep. Nep, kasi yun yung nasa plate number niya. At ako, si Mister Torio T V. Welcome back sa bago na namang van life episode. Mag-relax muna tayo sa isla ng Borawan, sa bayan ng Padre Burgos, sa probinsya ng Quezon. Ganda. Halos limang oras na biyahe simula Mendez, Cavite, narating namin ang isla ng Borawan. Marahil nagtataka kayo kung bakit isla ako ng isla pero ang gamit namin ay land vehicle. Kasi yung nakita nyong tulay kanina ay yun ang nagdudugtong sa Pagbilao at Borawan Island ng Padre Burgos, Quezon.
Alam mo na, gagawin ko mamaya.
Ayun mga kasabik, magse-set up muna tayo ng ating, ah, magiging place dito sa Borawan. Ang ating unahin ay yung tarp para very good.
Ito mali ang...
Ah, ang laki nga men ah.
Puta, meron kalahati pa lang pala yun.
Laki nga. Dito siguro, kaya pole. Dito. Eric.
Dahil baguhan pa lang kami sa camping, medyo nangangapa pa kami sa pagse-set up ng aming mga tents. Idagdag pa natin yung malakas na hanging amihan na nagpapabagal sa amin. Pero kahit ganun, napakaganda pa din ang aming tanawin. Pagkatapos, inayos ko na yung higaan.
Nagre-research si M P, walong libo ang pera, magkano mapepente? two hundred some.
Wala na akong kakain.
Oh? Sabi ko,
Ay, parang itlog.
Sir? Mamaya pa, pagkakain. Gutom pa ako. Para naman ako ng pag... Wala mga kamay mo.
Sabi nga nila, kapag may tiyaga, may nilaga. Pagkatapos ng maraming pagbomba ng hangin sa airbed at pag-aayos ng tent na nililipad ng malakas at malamig na hangin ng dalampasigan ng Borawan, ay nakaramdam na kami ng gutom kaya sinetap ko na din ang aming lamesa para makapagsimula na kaming magluto ng aming almusal at tanghalian.
Uh, hi guys! Andito pa rin kami sa Borawan. At eto, uh, nagpapahinga kami. Nagkakasiyahan, nagkaka inuman ng konti, pero chill lang, di ba? So, kasi syempre sa haba ng panahon na nag-work ka, kailangan mo rin minsan ng pahinga. So ngayon, ang ginagawa namin? Ngayon, naggagawa or nagluluto kami ng liempo. Walang uling, so pinirito na lang namin.
Ito yung mga baboy na sariwa at bagong katay na binili namin kaninang umaga sa talipapa sa may boundary ng Pagbilao at Borawan.
Hi guys! Nandito pa rin kami sa Borawan. So yun, uh, mag gagabi na. At ito, napaka-relax pa rin ng place na to. Napakaganda, napaka-peaceful. Parang nirentahan namin ang buong uh, resort. Walang ibang kasabay. So lahat ng setup ay na-setup namin ng walang problema. Ngunit kanina, biglang may dumaan na ulan agad. So kaya karoon kami ng uh, konting uh, panic at isinecure agad namin yung mga tents namin para lalong hindi mabasa. Kinabit namin yung mga canopy para maging waterproof palalo yung mga tents namin. So yun, andito sila nagsiswimming. Ayun, sa dulo. Samantalang ako, eto, kasi medyo payat pa. Ayaw ko munang magbasa. Siguro bukas na ng umaga, gigising na lang ng uh, mas maaga para maging okay ang umaga natin. Sumapit na ang gabi, nagsimula na kami magluto para sa aming hapunan.
Binabati ko nga pala ang tatay ko.
Oh.
Trabaho sa palengke. Mahirap lang kami.
<laughs> Ngayon lang ako makakapagluto ng fresh na fresh na pusit. Tanan ng buhay ko, ang pusit na niluluto ko yung sa binibili sa palengke. Pagtanggal mo talaga nung pangil niya, nung ink niya, tsaka nung parang bone niya dun sa likod, madaling tanggalin. Ito ang hirap tanggalin. Tapos kanina gumagalaw pa siya, inaano pa niya yung ano, yung kamay ko kinukuha pa niya. Tapos na yung aking adobong pusit. Alright. Here.
Ano ba eh?
Pasti, pasti.
Hi guys! Ito na yung pusit. Adobong pusit. Sarap! Malutong! Kahit nilutong maigi, sarap. The best. Ang gusto ko sa pusit. Good na good.
Palagay ko yung mainit pa.
Ay, ang wala natin pala sa
Good morning! Almusal muna kami. Ito yung uh, niluto ni J. Lord na scrambled egg, hotdog, dilis, at saka tuyo.
Pwede bang mag-edit ng Iano ko na lang.
Diba? Sarap!
Meron pa dyan, meron na dyan liters ng gasoline. Wala mo.
Init. Pabay. Thank you. Naiibeshi ko na rin kayo eh.
Kain po tayo! Ang sarap ng lutong sinigang ni Sir Randy. Oh, diba? Sarap, sarap!
Very start, who knew we'd get this far? But now it's time for us to stay out until it's late. We've come a long, long way, so we deserve it, mate. Call it a day and celebrate. Let's celebrate. Call it a day.
Kamusta mga kasabik? Andito na naman tayo sa beach. Okay, Borawan pa rin tayo, day two. Ayan, sana naririnig nyo ako. Ayan. Napakasarap dito, napakalinis ng uh, dagat at saka yung shore nila, kami lang yung nagkakalat pero lilinisin din namin yung mamaya. <laughs> Di ba?
Ay, Borawan!
<laughs> O, ayan o. Ayan guys. O, di ba?
Did ever slow us down? We knew we'd get here. Went the extra mile in every race. We are duty bound.
We push it right on through.
Borawan, I love Borawan! Beautiful, beautiful beach!
I know you need it too, because we have been working hard right from the very start. Who knew we'd get this far? But now it's time for us to stay out until it's
Ayun guys, ah, uh, nagano muna kami, nag-ihaw muna kami ng stuffed pusit. Nilagyan ko ng maraming sibuyas, tapos kamatis, at saka mga luya. Kaya siguro masarap ang pulutan namin <laughs> ngayon. Inom muna kami.
Tulo ko na. Magigising din ako mamaya pag gisingin ko ang kapitbahay namin.
Hi guys, naluto na yung pusit na pulutan namin. Ito. Sarap. Tikman natin.
Tites, tites!
Lamay.
Ako naman ako magigising sa iyo.
Favorite.
Less nakakatulog.
Mmm.
<laughs>
Sarap. Beer. Tapos pusit. Panalo. Diretso pa rin yung pag-iihaw namin. Ano naman ngayon? Stuffed tilapia naman. Masarap ang inuman ngayong gabi.